Hello guys, for today's video na lubi-lubi or niyog-niyogan ang i-flex ko kasi marami nagtatanong kung anong klase daw itong gulay at karamihan sa mga followers ko hindi nila ito alam guys at kung paano ito kinakain at paano it, kung ito ba nga ba ay nakakalason o hindi. Ipakita ko sa inyo guys, yung nasa hawak ko guys. Ito yung tinanggalan ng mga dahon guys, inalis ko. Ito yung pet petiole na tinatawag or stem ba yun? Kasi um, ito kinakain ito guys na kahit hilaw guys or raw. Yan, ipakita ko sa inyo guys, hindi ito talaga nakakalason ang lubi-lubi. Itong um, parang sanga ba na nakita nyo guys na hawak ko, um, binabalatan yan guys. At sa amin, kinakain yan. Pwedeng kainin siya o pwedeng hindi naman guys. Yan. Pakita ko sa inyo kung paano ko ito kinakain. Kasi kahit i-search nyo sa Google guys, uh, may mga benefits ang lubi-lubi guys. Kahit ang bunga nito kapag pinakuluan, um, pwede sa mga mataas ang sugar, sa high blood guys. At Uh, kaya ito, pinapakita ko sa inyo ang pagkain ng lubi-lubi, yung stem. O stem nga ba yung tawag dito guys? Basta yung may mga na, nandito yung mga dahon guys, dyan nakapulupot yung dahon. Inaalis yung dahon para igulay. Itong stem niya, yan ang inu, yung binabalatan namin, yan guys. Kapag nabalatan mo yung sa dulo na malambot, yun ang kinakain. Aalisin mo yung, yung nasa huli guys kasi ma, uh, matigas yun. Yan guys. Kinakain siya, tingnan nyo guys, ako kinakain ko siya na hilaw. Pwede siyang kainin at safe siya guys. Nung maliit pa ako niyan, tingnan nyo ko guys ha, kinain ko. Yan, mag-iinom ako ng tubig konti kasi bawal ako ng madami. O yan, wala na guys, kinain ko talaga siya. Kahit nung mga unang panahon kasi yung mga magulang or matatanda, kinakain talaga ang ganito. Pero pwede naman hindi kainin. Pero pinapakita ko lang sa inyo na safe talaga ang lubi-lubing gulayin or kainin. Kahit nga, uh, i-search nyo guys sa Google guys kung anong mga benefits ng lubi-lubi, yung stem nito at saka yung mga um, bunga nito guys. Yun lang guys, I hope nasagot ko yung mga curiosity nyo kung ano ba ang lubi-lubi guys. Thank you for watching. Have a nice day.